Isa sa pinakasikat na individual sports ang tennis, at dahil sa mga Pinoy tennis sensations katulad nina Victoria Flores, Nino Alcantara na nag-uwi ng gold para sa Pilipinas noong nakaraang S E A Games at Alex Eala, kilala na ang husay ng mga Pilipino pagdating sa mundo ng tennis. Pero ano nga ba ang matututunan ng mga kabataan mula sa paglalaro ng sport na ito? Yan ang aalamin natin ngayon, kaya tara, Usapang Tennis kasama si Joey Torres. Magandang hapon po! Ako po si Mommy Happy ng Teach My Child, ang programang naglalayong tulungan ng ating mga kabataang i-maximize ang kanilang potensyal. Siguraduhin po ninyong mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-like at follow kami sa Facebook, Twitter at Instagram kung naghahanap kayo ng mga pamamaraan upang ilabas ang galing ng inyong mga anak. Kasama po natin ngayong hapon si Attorney Joey Torres o Tito Joey, isa sa mga U A A P tennis alumnus at isa sa mga members ng Board of Directors ng Philippine Tennis Academy. Magandang hapon, Attorney Joey!
Magandang hapon, Happy. Salamat at uh, uh, inimbita mo akong uh, magsalita tungkol sa tennis ngayong hapon to with you.
Siyempre po, Attorney Joey, at salamat din po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Sa unang bahagi, alamin natin sino nga ba si Attorney Joey sa larangan ng tennis. Maraming nakakaalam na U A A P tennis player kayo na naglaro para sa University of the Philippines at hanggang College of Law, naglalaro pa rin kayo ng tennis. Attorney Joey, saan nga ba nagsimula?
Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon po, syempre, ayan. Paano nga ba nagsimula yung love ninyo for tennis? What about tennis made you fall in love with it?
Ah, uh, yan ang sport ng lolo at daddy ko eh. So, lumaki akong, yan ang bonding namin.
Hmm.
Sinasama nila ako sa tennis court nung, nung hindi pa ako nakakalaro at nung panahon na yon walang mga, wala pang technology for mga junior racket. So, sumasama ako sa tennis court para magpulot ng bola. Kung minsan, may tip ako sa kanila, ganyan ako nakaka, nakakabola ng soft drink, nakakabola ng merienda, magpupulot ako ng bola sa kanila pag naglaro sila.
<laughs>
Uh, nung malaki ng konti, natutong humawak ng raketa, naturuan ng tama, naturuan ng ang tatay ko at lolo ko was uh, very passionate about the sport.
Opo.
So, tinuruan nila ako maglaro. Uh, hindi naman siguro ako yung pinakamagaling sa larangan na yan, pero naging competitive din at one point or the other.
Paano kayo nag-ensayo, Attorney Joey?
Uh, natuto ko under a formal coaching structure na talagang nagturo ng basics ng sport. Uh, Tapos training, kailangan mo talagang mag-ensayo, kailangan mo mag-google ng oras para mag-ensayo at para gumaling, para malaro mo yung tennis ng high level, kailangan din uh, ma-develop mo yung physical fitness. So you'll have to do, kailangan mong mag-supplementary exercise, kailangan mong mag-jogging, kailangan mong mag-weight uh, training, kailangan mong mag, uh, mag-cross training para ma-improve yung fitness and strength capability mo to be able to play tennis well.
Nabanggit mo nga kanina, Attorney Joey, yung oras na kailangan igugol. So, nung time na nag-e-ensayo kayo, even pre U A A P, varsity, how many hours, Attorney Joey, yung kailangan niyo spend on training?
Nung, nung nag-aaral ako, nung nagko-compete ako actively, siguro on the tennis court itself, sa, sa tennis court na naglalaro, uh, siguro mga two hours a day. Uh, pero bukod doon, uh, magte-training ka for physical fitness training. So sig- sa umaga, magbibigay ka ng at least mga thirty minutes to do running workouts. And uh, siguro mga three times a week, uh, an hour each, pupunta ka sa gym para mag-weightlifting, uh, para mag-strength training uh, to make your program complete.
Bago pa yun, Attorney Joey, ng college, parang high school pa lang kayo, ganun na yung start ng inyong routine?
I can remember I was grade four when I was, uh, when I can consider that I was formally taught tennis. Grade four ako noon. Doon ko, doon ko alam na hindi na lang laro-laro to at sasama sa tatay at sa lolo sa tennis court. Uh, nine years old ako noon nung naimulat ako na pag pumunta sa tennis court, meron akong kailangan gawin dahil nagte-training ako for something, which was to get better. At that point, which was to get better at tennis.
Okay.
And then habang naging teenager ako, habang naging college player ako, alam ko na uh, meron kang training goal kada punta mo sa tennis court at meron kang overall parang goal, vision na gusto mong maabot as, a, as an athlete.
Okay. So, nine years old pa lang, Attorney Joey, meron na kayo ganoong level ng structure ng training. And at the same time, syempre, nag-aaral din po kayo. Tapos, um, eventually, nakapasok kayo sa U P, kung saan naglaro kayo as a U A A P tennis varsity player. And then, kahit hanggang law school, nakapatuloy kayo nag, um, patuloy niyo kinatawan yung Unibersidad ng Pilipinas sa U A A P. So, paano niyo po binabalanse yung training sa academic requirements?
Time management, kailangan mong malaman kung anong priority mo. Uh, so, num- number one, syempre, studies pa rin. Ang unang-una, estudyante ka, uh, kailangan mong makatapos, kailangan mo matapos ng high school, kailangan mong matapos ng college. So, Number one priority is pag-aaral. And then around that, kung merong oras na nalalabi, eh, magte-training ka, punta ka tennis court, o, or magko-conditioning ka. Uh, matutunan mong isakripisyo yung non-essential. So, medyo bawas barkada, bawas gimmick, uh, bawas yung labas-labas. Kung minsan, syempre, ikaw yung hindi, po, hindi popular yun, di ba? Syempre, bubuyuin ka ng mga kaibigan mo, mga kabarkada mo. Pero, yun, kailangan mong, kailangan mong i-prioritize kung ano yung, ano yung gusto mo. Sa College of Law, syempre, medyo, ano yun, dahil medyo magigilty ka, lahat nung lahat ng kaklase mo nasa U P Live, Law Live, <laughs> ikaw papaalam ka saglit, tapos pagbalik, eh, bagong shower ka, hihiram ka ng case digest.
Okay.
Medyo, it, E Q rin siguro na <laughs> kapalan mo yung mukha mo konti na gagawin mo yon or tapangan mo yung loob mo na i-gamble mo yung oras.
<laughs> Yung pagbabalanse ninyo ng tennis sa academic requirements. Sa nakikita po natin ngayon, Assistant Vice President po kayo ng isang malaking kumpanya. Um, tingin, sa tingin niyo po, paano kayo hinanda ng tennis para mabalanse niyo yung, yung mga obligasyon ninyo sa school at syempre sa team po ngayon na ilang dekada na yung nakalipas, may pamilya na po kayo, may trabaho kayo, paano po kayo natutulungan ng tennis para i-balance lahat ng responsibilities ninyo?
Not yun. Alam mo, yung sa tanong mong yan, pareho eh. Pareho yung pressure ng estudyante ka. Nag-iiba lang yung konteksto. Diba noon, pag-aaral, ngayon trabaho, pamilya, uh, mga adult responsibilities. Pero yung konteksto nun pareho, di ba? Kailangan mong balansehin yung oras mo, kailangan mong matutong mag-prioritize. Paano ako naturuan ng, ng sport o ng tennis para magawa to ngayon? Yun, it, it, ano, yun, mag-structure, mag-time manage, gumawa ng schedule para ma, mai, magawa mo lahat. In fact, just the other day, kausap ko yung mga tennis player ng U P. Kasi pandemic and medyo nagkakaroon sila ng issue kung kailan sila magte-training kasi hindi sila nagkikita ng sabay-sabay. Uh, meron, meron silang prescribed na workout na dapat ginagawa nila online. Hindi sila minsan makatugma, yung attendance is very low. Uh, kinausap ko sila, sabi ko, alam mo, pare-pareho lang naman tayo na binigyan tayo ng twenty-four hours ni God, di ba? Sabi ko, yung twenty-four hours na yun, siguro mga seven to eight hours itutulog mo. Tapos, yung sa natitira, kailangan mo mag-aral, kailangan mong asikasuhin pamilya mo. Ako, at least for me, ako, kailangan ko asikasuhin trabaho ko, kailangan ko asikasuhin pamilya ko. Pero naisisingit ko pa rin yung kailangan kong gawin as a part of my life of being an athlete. Diba? So, sabi ko, ang mensahe ko lang sa inyo dito, Pare-pareho tayo, iba-iba lang yung konteksto, pero lahat tayo meron tayong responsibility outside.
Opo.
But kung gusto mo talagang panindigan yung sabihin mong student athlete ka o sabihin mong athlete ka at heart, or even siguro kung professional athlete ka, kailangan marunong ka mag-time manage kasi kailangan mong maisingit yung dapat mong gawin as an athlete. But then again, mariri, ano, di ba, sa totoo lang naman, may buhay ka outside your athletic life which also needs uh, equal, if not even higher priority, and dapat mabalanse mo lahat yan.
Attorney Joey, pumunta naman tayo sa ikalawang bahagi ng ating usapan. Yun po. Ano nga ba ang maituturo ng tennis sa ating mga kabataan? First question, ano po ba yung benefits ng tennis? So, nabanggit niyo kanina time management. Ano pa po yung iba pang matuturo ng tennis sa mga bata?
Ang tennis kasi is a sport na hindi hindi mo kalaban oras, di ba? Hindi kagaya ng basketball na four quarters, uh, what, ten minutes each. Pag naubos yung oras na yon o nalamangan ka ng masyadong malayo, kahit naggumaling pa yung laro mo, parang kuminsan imposible nang manalo pa. Uh, volleyball, ganun din. Football, ganun din. Sa tennis kasi yung score, because of the scoring system ng tennis, kahit na down ka na to the last point, at ma-turn around mo yung sarili mo, ma-pick up mo yung sarili mo, makapag-focus ka, pwede kang manalo. So, para sa akin, parang yun ang naturo ng tennis eh. Parang kahit down na down ka na, o kahit buong mundo parang kinalalaban ka at pinipilit kang down, kung makafocus ka and you can draw your inner strength, then then you can you can rise up and uh, be proud of yourself. Naiangat mo yung level mo to something that you can be proud of. And that's one unique aspect ng tennis na nawala sa ibang sport.
Growth mindset versus fixed mindset. Na all throughout the game, dapat hindi ka mawalan ng lakas ng loob, yun, and focus on the game, na kahit at the last minute, yun po, hindi pwedeng dahil na nanalo ka, complacent ka na, and at the same time, hindi porket natatalo ka, para ay give up ka na, parang malabo na ito manalo.
Correct. Correct. Kasi kahit nananalo ka na, at as I said, di ba, kung yung kung yung natatalo kayang ma-overcome, kung nananalo ka naman, pwede ka ring still ma-overtake.
Opo. So parang training din in real life, di ba? Na hindi porket okay ka ngayon, pwede ka na maging complacent, hala gastos, bili ng kung ano-ano, parang dapat ma-manage pa rin palagi.
Yes.
At the same time, kung kunyari, ang hirap ng buhay, syempre, gulong yung, yung gulong ng buhay, pwedeng in the end, nasa taas ka, kung focus ka, okay din, okay pa din yung mentality mo, yung, yung perspective mo on life. So yun. Attorney Joey, may tanong din ako. Syempre yung tennis, may singles, may doubles game. Yung benefits ba ng tennis for kids, nagbabago ba siya whether you're playing a singles game versus a doubles game?
Ng konti, I wouldn't say na malaki yung diferensya, pero siyempre kasi pag doubles, may ka-teamwork ka. Kailangan matuto kang mag-communicate, kailangan matuto kang tumimplada, kailangan marunong kang mag-strategize. Uh, hindi, sa singles kasi ikaw lang yon, mag-isa ka lang. Pero sa doubles, kailangan mong mag-involve ng isang tao. Kailangan mong, kailangan mong i-practice yung kilos niyo together. So may, mas, of course, in doubles, may teamwork involved. In singles, uh, you manage that everything na ikaw lang, sa sarili mo lang. Basically, the skills are the same.
So parang sa, sa nabanggit ninyo, sa doubles na yung teamwork, may, may additional benefits na pwedeng wala sa singles? Kasi syempre po, may kasama ka, so kailangan open yung communication lines, may teamwork. Pero pag sa singles game din, mag-isa ka, so the stra- yung strategy, dapat ikaw bahala.
Ikaw lang, yeah.
Curious ako, Attorney Joey. So halimbawa, on the losing side, yung partnership nyo sa doubles game. So meron bang difference yung pag meron kang kausap na, oh tara, ano na to, parang ganito yung strategy natin versus mag-isa ka, nasa iyo yung lahat ng pressure kasi nakasalalay sa'yo yung game. Yun. So may, may pagkakaiba po ba?
De- defi- def- definitely meron. Uh, and uh, siguro dun papasok yung personality type mo, no? Uh, I guess kung extroverted ka, uh, you're the type of person na you draw your strength from outside, then maybe mas effective ka sa doubles pagdating sa aspeto na yon. Pero kung introvert ka na, you know, you talk to yourself, you yung pag-motivate mo sa sarili mo ay nanggagaling sa sarili mong loob at hindi ka masyadong nagre-rely sa external factors, then baka mas effective sa singles pagdating sa usapang yan.
In terms of the number of hours na required sa mga kabataan para mag-ensayo sa tennis at yung mga facilities na available, meron po ba naging pagkakaiba pagdating po sa paghahanda?
I think in terms in terms of ano, in terms of yung mismong basic niya, pareho lang. Uh, uh, pareho, the demands, the hours, yung training time needed, uh, the dedication, those those elements, pareho pa rin yon. Uh, be it in tennis or any other sport. Facilities, mas maraming nalalaruan ngayon. Nung, nung mas bata ako, pag umuulan, wala na. Ngayon, merong mga indoor tennis court. Di ba? May mga mapupuntahang indoor tennis court.
Opo.
Nung, nung, nung nag-uumpisa ako, early seventies, pag ulan, wala na, di ba? Uh, sa bahay na lang, do, find something else to do. Ngayon, may indoor courts.
Opo.
Uh, Mas readily available ang equipment. Dati, kung minsan papabili ka sa U S or maghahanap ka ng uuwi para magpapadala ka.
Hmm.
Ngayon, online, mabibili mo yan. Uh, kada, yung you know, outfit, hindi naman ako banidoso, pero yung mga iba dyan na gusto nilang color coordinated and everything. Dati mahirap maghanap niyang color coordinated na yan, na pare-parehong brand, terno-terno. Ngayon, naghanap, diba, online, order mo, delivered to your doorstep. So, in terms of siguro yung pagprepara sa'yo na makapasok, makatayo sa court, kung ano yung kakailanganin mo, mas madaling makuha ngayon kaysa nung kapanahonan kong kabataan ko. Pero sa kung yung elements ng discipline, elements ng disiplina para matuto niyan, para gumaling dyan, sa tingin ko pareho pa rin yun.
Okay. Ayun, Attorney Joey, punta naman tayo sa Philippine Tennis Academy. Ano nga ba ang Philippine Tennis Academy at ano yung mga oportunidad na binibigay nito sa mga kabataan? Kailan ho ba tinatag yung, uh, Philippine Tennis Academy tsaka ano yung objectives nito?
Siguro we've been around for about maybe twelve years. Tinayo namin yung foundation para mag-develop ng grassroots tennis. Uh, mag-spot ng talent sa probinsya, sa buong Pilipinas, not necessarily just Metro Manila. Emphasis actually on the on the outside Metro Manila to look for talent, kabataan, age twelve to fourteen years old, up to maybe about even sixteen, na may talento, yung talagang makikita mong may innate talent, pero dahil sa sirkumstansya ng buhay nila, walang kakayanan bumili ng equipment, walang kakayahan na uh, kumuha ng, ng tamang coaching, walang access sa tamang facilities. Uh, we spot them, tapos tinetrain namin sila to make them competitive. And then ang, ang ultimate, ultimate goal is to uh, have homegrown talent na makakapag-uwi ng gintong medalya para sa Pilipinas sa larangan ng tennis.
Attorney Joey, na-mention nyo kanina pagsaspot ng talent. Ano po ba yung hinahanap ninyo sa mga manlalaro? Paano po ba makapasok sa Philippine Tennis Academy?
We wish we could take in more, more athletes, pero because of constraint sa pondo, piling-pili ang mga natitrain namin or kinukuha namin under our wings. Uh, what do you need? Kailangan makita namin yung natural talent. Maganda yung hand coordination mo, may footwork ka, hindi ka awkward kumilos sa court. Di ba, alam mo naman yun, di ba? Kahit kunwari sa, sa isang school program, alam mo kung sino yung magaling magsayaw at alam mo yung, uh, siguro pwede ka sa painting, pwede ka sa poetry, di ba?
<laughs> Parehong kaliwa yung paa.
Yun. So, sa, sa tennis, importante yun eh. Yung, yung Nine years old, ten years old, alam mo na pag nakita mong tumapak sa tennis court ang batang to, alam mong may kakayanan siya dito at alam mong gagaling siya. Alam mong kaya mong pagalingin dahil nasa kanya yung basic, yung basic natural talent sa paghawak ng raketa, sa paglak sa bola, sa paghataw ng bola, sa pagtalon, sa pagtakbo sa court. Nakikita mong natural sa kanya. Medyo ano yan, ina-identify na namin yan at tin- tinutukan namin yung progress niya sa sport.
Mm-hmm. Opo. Ano po ba yung kaibahan ng training ng Philippine Tennis Academy kumpara sa iba pong mga tennis programs?
Uh, dedicated talaga kami. Talagang P T E, hindi siya bukas para sa lahat. Uh, in fact, uh, merong mga may pera, may kaya, gustong pumasok. Dinedecline namin kasi ang talagang uh, goal namin is makapag to, mabigyan ng access sa sport yung mga walang walang ganong financial capability to be there but are talented. Uh, so we'd like to think we have the best coaches for them. Na alam namin na talaga yung yung ituturo is dedication and hindi ito para lang matuto ka ng tennis. Hindi ito para lang maging fitness workout mo to. Ang coaching na tinuturo ng Philippine Tennis Academies para pagalingin ka, hindi lang para maging number one sa barangay mo, hindi lang maging number one sa probinsya mo, hindi lang maging number one sa Pilipinas, kung hindi maging uh, top caliber na pwede sa international competition.
At syempre yun po, nakita natin dito sa nakaraang SEA Games, si Nino Alcantara nag-uwi po ng gold medal. So, member din ho ba siya ng Philippine Tennis Academy?
Talent namin yan. Uh, si Nino comes from, ano, from Cagayan de Oro. Na spot namin siya doon. Maybe he was about siguro mga twelve years old siya noon. And uh, yung sinasabi kong galaw sa court, patama sa bola, nakita namin sa kanya. So, dinala namin siya sa aming tennis satellite center sa Cagayan de Oro. And nung gumagaling siya, dinala namin siya dito sa Metro Manila, nag-training siya dito. Gumaling siya enough para makapaglaro siya sa mga international tournaments.
Opo.
Uh, siyang kauna-unahang Pilipino na manalo sa isang junior Grand Slam tournament, the Australian Open. He won the Australian Open in in two thousand eight, uh, boys doubles, juniors doubles.
Asyal.
Siyang, siyang first Filipino to win a Grand Slam championship, and that was uh, Australian Open in two thousand eight. Uh, dahil sa accomplishment niya na yon, na-spot siya ng mga uh, top coaches ng top universities sa sa U S A.
Uh, siya yung pinag-aagawan na ma-recruit para maglaro para sa eskwela nila on a full tennis scholarship. Uh, eventually, ang pinili niya is Pepperdine. Nakapag-graduate siya sa Pepperdine University. And uh, in line dun sa goal ng Philippine Tennis Academy, uh, kailangan maglaro siya to represent the Philippines in inter- international competitions. And uh, uh, nakailang, nakailang koponan na rin siya sa ating Davis Cup team at sa ating SEA Games uh, team. At nung huling SEA Games dito sa Manila, Philippines, nung late twenty nineteen, siya nag-uwi ng gold medal para sa tennis for Team Philippines.
So base, uh, Attorney Joey, dun sa kwento ninyo sa naging tennis career ni Nino. So hindi lang basketball yung mga kinoconsider na sports para makakuha ng opportunities for scholarship yung mga kabataan, pati tennis.
Hindi lang si Nino ang napatapos namin ng ganyan. Meron pang isang babae, taga Cagayan de Oro, ang pangalan niya si Roxanne Resma, na nakapagtapos siya sa University of Hawaii on the strength of her uh, tennis scholarship also.
Opo.
So parang girl version ni Nino si Roxanne. And then currently, meron kaming isang junior na nasa Loyola Marymount University, uh, Brian Otico is his name. He's also from Cagayan de Oro. Uh, ganun din. Ngayon, andun siya ngayon, actively playing for his school, L M U, on a scholarship. And then there's a girl version, si Kim Iglupas, na nasa University of Arizona naman. So I guess ang gusto kong sabihin is, uh, na yung storya ni Nino na pioneer namin, naulit na namin sa dalawa o tatlo pang ibang tao.
Opo.
And with the support of the public, kung merong mga gustong tumulong sa foundation namin, uh, wari ay maduplicate pa natin yung mga success story na yan.
Opo. Opo. Ang ganda kasi, di ba, parang yung opportunities, hindi lang sa Philippines, pati sa, I mean, all over the world. So, yung bata, worth it yung investment niya ng time niya, dedication niya sa tennis, kasi bukod sa, um, gumagaling siya physically on his own, um, nade-develop niya yung talents niya, nagkakaroon din siya ng opportunities for education, and syempre, later on, um, pwede siya maging professional tennis player representing the Philippines.
Pag gano'n na lumalabas sila, nagto-tournament sila, lumalaki rin yung circle of friends nila. Uh, pag nagtrabaho sila later on, maybe even after their tennis career, marami silang network or connection dahil sa mga nasalihan nilang mga international event.
Opo. So, ang daming opportunities. So, yun. Um, before tayo mag-conclude, Attorney Joey, paano kaya ngayon makakapaglaro ng tennis yung mga kabataan given the pandemic?
Well, bu- bukas naman ang ilang court. Uh, hindi lang pwede yung group training, hindi lang pwede yung mga tournament ngayon. Pero Kung, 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 kung doon sa, sa court sa park, pinapayagan nila with the, with the guidelines on, on health protocol. Uh, kung walang-wala naman, maraming napipick up online on how you can do indoor home tennis fitness, there are exercises, drills na magagawa mo sa bahay para palakasin ka, palakasin ang katawan mo in the meantime na naka-quarantine tayo, para hindi ka naman totally no fitness and uh, alam naman natin temporary to, di ba? Uh, matatapos to, and when we go back to to life sa tennis court, then hindi ka hindi ka zero fitness. You have a fitness level to start from to play the sport.
Para sa inyo, Attorney Joey, ano ang pinakamalaking um, pagbabago na maaaring gawin ng tennis sa buhay ng isang bata?
Yun, yung success stories namin. Si Nino, si, si uh, alam mo, Happy, yung yung mga yung mga nasa scout namin na talent, dadating sa Manila, hindi marunong mag, kahit Tagalog, hindi kaya. Alam lang nila yung native dialect nila. Pero if mapapakinggan mo magsalita yung mga napagtapos namin sa mga U S universities, eh, slang na sila magsalita ng English ngayon. So, you know, just, just the fact of that, yung, yung confidence nila, you know, you build in them that confidence. They rise above their challenge, whatever the challenge is, life challenge, physical challenge, na, na-overcome nila yon to achieve something. At dahil alam nila kaya nilang uh, mag, you know, dahil kaya nila yung journey na yon, any future obstacles, alam mo that they will have the, ano, they will have, with, with God's blessing, alam mo na they will be able to hurdle it because of the life experience that they have gone through.
Panghuling tanong, Attorney Joey, ano yung mapapayo ninyo sa mga bata na nagnanais um, maging mahusay na tennis player at magkaroon din ng maraming opportunities sa larangan ng tennis?
Focus, be good on it. Uh, parang alamin mo na talagang gusto mo to. Uh, hindi pwedeng idikta ng magulang yan eh. Hindi pwedeng idikta ng guro yan eh. Uh, kung talagang gusto mo, dapat gustuhin mo para sa sarili mo. Kasi hindi naman yung magulang mong magte-training para sa'yo. Hindi naman yung guro mo ang tatakbo para sa'yo at hahabol ng bola. Ikaw, ikaw ang gagawa niyan eh. At yung journey na yon, hindi laging masaya yung journey na yon. Merong mga araw na masakit mag-training, merong mga araw na pagod na pagod ang katawan mo, pero kailangan mo pa rin sumipot sa court. Uh, akala mo napakagaling mo na, pero pagpunta mo sa international tournament, there's always somebody who's better than you. So, you have to want it for yourself. Kailangan gusto mo to para sa sarili mo, para makumbinsi mo yung sarili mo na gagawin mo kung ano yung kailangan para ma-achieve yung goal mo na yon na sinet out mo para sa sarili mo.
Maraming salamat po, Attorney Joey, sa inyong oras at mga aral na ibinahagi sa amin dito sa Teach My Child. Sa ating mga tagapanood, sana po'y marami kayong natutunan dito sa ating Tara, Usapang Tennis kasama si Joey Torres. Muli, ako po si Mommy Happy ng Teach My Child. Kung nais po ninyong malaman ang iba't ibang pamamaraan upang ilabas ang galing ng inyong mga anak, siguraduhin po ninyong mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-like at follow kami sa Facebook, Twitter at Instagram. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kits sa ating mga susunod na programa.